Ay, maganda magandang araw po mga Ka Janno. Pagdadalan po natin si Tito Cesar ng arroz caldo na luto po ni Madam Sharon. Ayan. Yahoo! Cesar, oh.
Swerte ah.
Ma maganda naman nila.
Oo.
Eh kung nakakalusot ka lang pare, dati lang.
Luto ni Madam Sharon.
Galing kay Madam Saring.
Oo.
Meron pa ba raw?
Marami pa?
Nabigyan mo yung pare natin. Pwede.
Pwede naman.
Kasi.
Sa baso nga, wala akong lalagyan eh. Wala namang coke.
Okay. Meron yung luto.
Nox. Oo.
Hello. Didilig po tayo ng mga halaman, mga Katsitmerik at Tikram Ka Janno.
Mm.
Para mamulaklak yung halaman namin ni Ka Janno. Para mamulaklak.
Kagan Kaganda tingnan sa camera. Oh,
Oo.
oh Chico tree.
Baka mapagkamalaan ito, rainbow.
Mm.
Ba't puti ang kulay, walang ano, ang
At ayun po mga Ka Janno, bibigyan po natin si Tito Cesar ng uh, basahan na nag-absorb ng tubig. Kasi nakita ko po yung ginagamit niya is luma na po. Ayan. Sana magustuhan ni Tito Cesar. Yan, Tito Cesar, Sport Tech Chamos. Mamahalin, itsura.
Kamus. Ah, kamuis.
Kamos.
Thank you ah.
Nakasupot pa.
Diba, mukhang maganda.
Hmm. Sampu na.
Mukhang maganda ito dyan.
Sampulan mo nga.
Ay, maluluma ka agad. Ka ano na yun.
Ah.
Ano ko gagamitin pagka talaga ang ano nito.
Hmm.
Tugnaw na. No.
Pag pagnaw.
Yung hindi na maka-absorb ng tubig.
Ah. O, nahulog.
Pati ko yung dyan. Eh.
Hmm. Kapal yun eh.
Oo.
Hirap buksan eh.
Hirap buksan.
Hmm. Ulit pag mahirap buksan.
Oo.
Yun. Basa-basa pa nga. Hmm? Mabango.
Bango.
Uwi daw.
<laughs>
Mabango ah. Kapit yan oh.
Oo. Hmm, tuyo agad.
Mga kapit oh. Ano?
Oo.
So may order to online.
Online. At ayun po mga kadyano, iniumpisa na rin po nilang uh, magbuhos sa ating uh, kantarilya. Ayan. Pagka napatapos po itong mga kadyano is sobrang uh, ganda po na ito. Tsaka unti-unti po natin uh, pagandahin po yung ating uh, bakuran. Ayan. Para pagka may bibisita is matutuwa. Ayan. At syempre po, itong uh, pinapagawa po natin is uh, magtatagal naman po. At ayun na nga po mga kadyano, second batch na po na paghahalo po nila ng semento. Medyo marami-rami pa po kanyang hahaluin nila. Ayan. Okay.
Two thousand years later.
At ayun po mga kadyano, after many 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 years, joke lang. Malapit na po nga matapos yung pag-flooring po dito sa malapit po sa aming bahay. Ayan. Kaya natapos po itong uh, project ko is uh, napakaganda na po, no? Maaliwalas, hindi na po siya masyado magbuburak po sa bakuran po namin. At ayun na nga po mga kadyano, last batch po ng uh, paghahalo ng semento nila ngayong araw. Ayan. Medyo paulan na rin po, lumalakas na po yung hangin mga kadyano. Sana po hindi agad bumuhos yung ulan. Oh no! Kasi masisira po yung halo po nga ng semento. Tatabang po pagka natubigan po sa ulan. Ayan. At ayun na nga po, pinipinish na po nila yung flooring natin. May mga part po na malalim, tinatapalan po nila ng, ng uh, semento para magpantay.
Ito medyo magandang investment naman to. Is magtatagal naman po to kaysa gastusin natin sa ibang uh, bagay.
Mana ito ba ito?
Ito sa pinakamahalagang bagay ito since magagamit po sa bukid at sa pagdaan po ng uh, sasakyan pagka may bisita po or aalis po sila, ganun.
Yo. Ulo ba ito masih
At ayun na nga po mga kadyano, sobrang kinis na po ng ating uh, flooring. Tapos maya maya po is uh, guguhitan po nila ng uh, kalaykay. Nilalagyan po nila ng puro nga semento para di po siya mag-crack. Ayan. Napakaganda mga kadyano. Yahoo! Itong part naman po nung nasa yung paangat po is tudugtungan po po ng uh, pa-slope po yan para po hindi ma makalso po yung gulong ng uh, sasakyan. Ayan. At ayun po mga kadyano, hanggang dito na lamang po. At uh, maraming maraming uh, salamat po mga kadyano sa pagsubaybay. Kung wala po kayo, di po ito uh, mapapagawa itong uh, kantarilya po. At syempre sa Manalastas family, kay Tatay Tekram, kay Ate Elisa, ayan, kay Ate Takumi. Maraming maraming salamat po at uh, higit po sa lahat po, sa ating uh, Panginoong Diyos. Maraming maraming uh, salamat po sa lahat. God bless us all po mga kadyano. Hanggang dito na lamang po mga kadyano. Bye-bye!